Oh, good morning, good morning mga guys. So, nandito na tayo sa Carmen Planas. Samahan nyo naman ako mga guys para mag-update tayo sa mga relo ni Boss Dodong. So, hindi na natin patagal mga guys. So, nandito na tayo. Shoutout sa lahat mga subscriber natin. So, nandito dito naman tayo sa Carmen Planas. So, samahan nyo ako para update tayo kay Boss Dodong. So, let's go. So, ma'am, may, may tanong kita. Taga saan po kayo?
Nine.
Oh, Baguio. Ay, kaya pala bumibili ng napakadaming binili mga guys. Oh, si ma'am, oh. From Baguio. Oh, shoutout taga Baguio, ha. Shoutout po sa inyo, ha. So yan, so mga guys, so, napakaraming binili ni ma'am, no. Uh, from Baguio. So wa, siyam, siyam na relo na binili. So di ba? So bakit na nasadya po kayo dito pumunta sa Buraotan, ma'am?
Sa Baguio.
Bakit nasadya na napunta kayo rin sa Buraotan na maraming mga ano, napanood nyo rin sa vlog.
Yan nila sa vlog yan.
So marami po.
Ito, Tommy Vlog yan.
Ako nga pala si Tony Vlog. Shoutout mo si Tony Vlog, ha.
Sa, ikaw na, like,
Yan. Yan, shoutout po sa inyo taga from Baguio, no? Yun, napakadaming binili ni ma'am, no? Talagang dinadayo pa si Dodong talaga, ha. Okay. So yan, nandito naman tayo sa ano, sa mga latag ni Boss. Good morning kay Dodong. Good morning, Boss Dodong. Alright, nandito na tayo. Mga segunda naman mga relo ni dito, no, no? Sa mga batong nalatag ni Boss Dodong yan, ha.
vlogger yan. Joy, ayan.
Oh, shout out.
Shout out daw.
Oh, shout out.
Ba yun?
Okay. <laughs>
Kamo saan? Punta? Zamboanga o Jolo-Solo?
Pampanga?
Uuwi ng ano,
Ah, Jolo-Solo. Oh, yun. Shout out to mga Jolo-Solo, no? Sa Mindanao, from Mindanao. Ano binta natin?
mga kulintas.
Kwintas. Kwintas. <laughs> Oh, shout out sa mga taga ano, Jolo-Solo. Yung mayroon tayo dito mga isa mga about na mga puzzle natin kung bintan. So magkano binta ng puzzle natin, boss? Magkano bintahan to?
Ah. Ayan, one five yan.
one five, one thousand five hundred mga.
Boss, pwede ba swap, boss?
Ha?
Pwede ba swap? Oh, magkakulay naman eh, oh.
Oh, magka oh, magkakulay. Dito rin yata rin yan, ah. So yan mga guys, so one five lang to mga guys, so, mga. Yan mga, yan ang makina natin mga guys. So one five negotiable.
So dito guys, pinagkakaguluhan na naman si Kuya Dodong dito sa may Carmen Planas.
Uh, alright, so, so meron naman tayo rito mga guys.
Ayun, ang daming mga customer, oh.
So ito, oh. Yan. Yung Rolex natin magkano?
Meron pang vlogger dito.
Dalawang libo.
Dalawang libo Rolex mga guys, oh, no? Okay, so mga segunda mano to mga guys, mga Rolex, no? Shout out po sa lahat ng mga subscriber natin. So gusto mga bili ito mga relo ni Boss Dodong, so pumunta na kayo sa sadya na kayo sa pumunta at pumasyal na dito sa mga Buraotan, no? So may mayroon tayong mga puzzle dito mga guys, sa mga stainless din to.
Sila vlogger.
Ang puzzle natin magkano?
Tuwing ano,
Magkano puzzle natin?
one five.
one thousand five hundred mga guys, yan mga puzzle natin, no? Okay, so may mga about ng mga puzzle. So negotiable pa ng mga presyo nito mga guys. So ito mayroon dito nga to mga guys, oh. Ayan. So ito boss, magkano to?
One five.
Oh, one thousand five hundred sa mga guys, yung katulad nito, no? Yan. Yan, alam naman sa ito, mayroon tayong Rolex dito na ano, gold plated na ano. Tama na.
Kala mo sasaga-saga na.
Ito Rolex.
San libo.
Isang libo. Yan, isang libo. Yan mga guys. So, negotiable lang ang presyo ng isang libo. Yan, one K.
May malagay pa. Na.
Ano pa natin dyan?
Meron pa. Hanap ka dyan.
Ano pa to? Magkano?
Ay, hindi kilala pangalan.
Di kilala. <laughs> Magkano? Dito na tayo sa mga ano,
Ah, Michael Kors.
Michael Kors. So, mag Michael Kors magkano?
One, two.
one thousand two hundred mga guys yan, Michael.
One, two.
Yan, mayroon naman tayo rito ng stainless. Maganda rin to guys, oh. Ito boss, magkano?
One, five.
one thousand five hundred. So maganda lock naman din to mga guys, oh. Tapos mayroon to. Uga-uga naman kasi tukura mo. Ito boss, magkano?
San libo.
Isang libo. Ito.
San libo.
Isang libo. Ito may tayo Rolex. Itong glass nga ito maganda.
Seven hundred. Hindi, ano mo light up
Rolex din.
Hundred, mahal naman.
Swatch yan. Oh, six hundred na.
five hundred.
Wala, eh. Original yan. Eight hundred.
eight hundred.
eight hundred to?
Six hundred.
Yan, sa mahal din dun. Dami nang pwede natin mga guys, oh.
six hundred parehas, diba?
Tawaran mo. Ito kuya. Boss.
Kaya mas hindi ako titignan.
Nasa six hundred man na lang. Malaki na. Nasa ba ito?
No, six hundred plus five hundred na lang to, kuya, diba?
Ah, sige, sige. Five hundred.
Okay, so yan mga guys, nandito, ang dami mga...
Six hundred.
five hundred na lang.
Wala po. Ano yan eh. Swiss ang makina niya. Five hundred. San libo.
Bawasan mo naman to.
Ocho.
Hindi, eight lang.
Good morning.
Bagay naman.
Ilang piraso? Ilang piraso?
Hindi, naka ano na.
So, nabili na mga guys, oh. Bali.
eight hundred.
Sir, sir, kayo po ba yung sikat na vlogger, sir?
Oh. Hindi po.
Pwede mo pa...
Mas magkano ba ito?
<laughs> Nagturo eh, no?
Eh, ano.
Yung nag-giris presyo na.
Okay, shoutout po sa mga ano, customer natin dito sa ano ah, Carmen Planas, sa mga latagan ni Boss Dodong, no?
Wala pa, wala pa.
Yan.
Wala pa nga.
Mga to, halo-halo rito mga guys, so mga vintage, no? To, Boss Lan, ah, magkano? Dong.
San libo.
San libo.
Ay, oh, isa pang five hundred.
Wala pa. Ulit, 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 ulit.
Lima na yun.
Ay, wala pa.
Ang,
Oh, makikita ka na yan sa YouTube.
Yeah, yeah. five hundred na lang.
ang dami na bili guys, yun.
Mayroon tayong idol doon.
Ang dami na bili ni ano ni ma'am, oh. Ilang piraso?
Ay, five hundred. Ay,
Sampo. Ang dami, oh.
Ayun guys, sobra parang dami nabili ni ma'am.
Ang dami na.
Sampung nga daw. Sampung, ano, sampung relo ni Kuya Dodong.
Magkano? Magkano lahat?
four, five.
four, five. Okay lang. Oh, ma'am, may, may tanong kita, taga saan po kayo?
Baguio.
Oh, Baguio. Ay, kaya pala bumibili ng napakadaming binili mga guys. Oh, si ma'am, oh. From, from Baguio. Oh, shout out taga Baguio, ha. Shout out to sa inyo, ha. So, yan, sa mga guys, so, napakaraming binili ni ma'am, no. Uh, from Baguio. So, wa- sampung piraso?
Kasi ang
Siyam, siyam na relo na binili. So, di ba? So, bakit naman nasadya po kayo dito pumunta sa Buraotan, ma'am?
sa Baguio
Bakit nasadya na napunta kayo rin sa Buraotan na maraming mga ano, napanood nyo rin sa vlog.
yan nila sa vlog yan.
So, marami po.
Ito, Tony Vlog yan.
Ako nga pala si Tony Vlog. Shout out mo si Tony Vlog, ha.
Sa ikaw na, makikita.
Yan. Yan, shout out po sa inyo taga from Baguio, no? Yun, napakadaming binili ni ma'am, no? Talagang dinadayo pa si Dodong talaga, ha. Para mabili mga presyuhan dito sa mga about mga relo nila rito ni Boss Dodong, no? Ah, dito so mga ito mga so segunda mano to mga ano to mga original din pero segunda mano.
Ano, kasi ano na yun eh.
Tagal na yun?
Yan, no?
Sa bagay ko naman.
So yan, shout out po sa inyo, ma'am, ha. So ingat po kayo sa paglalakbay nyo. So sandali lang para hindi mo makalimutan si Tony Vlog.
Kuya, suklihan mo.
So nandito po ibibigay ni Tony Vlog, sama mo na paglalakbay mo from Baguio, no? So nandito na tayo sa Buraotan. Oh, shout out po sa inyo, good morning po sa inyo lahat. Ma'am, baka mayroon tayong shout out doon sa mga from Baguio po, ma'am. Mayroon ba tayong mga friend natin na pwede na shout out? Oh, shout out po kayo, huwag kang mahiya. Nandito tayo sa vlog ni Tony Vlog. Kung hindi pa ka napag-subscribe, mag-subscribe lang kayo.
Pagbenta nyo, ma'am.
<laughs> Oh, so mga friend mo, wala ba tayong mga friend na ano?
Sa Baguio yan.
Oh, ingat po sa ano ha.
Ah, nagbibenta.
Mga bagay-bagay ha. Alam niyo naman dito sa ating
Ah.
Yung mga wallet nyo, ingatan, ibigay nyo kay Tony Vlog. <laughs> No? Ano?
Yes!
Yung mga wa- yung mga wallet nyo, ibigay nyo kay Tony Vlog.
Correct!
May maganda paglalagyan.
Oo.
<laughs> Oh, yan sa mga guys. Ingat-ingat sa mga bagay po ninyo dito natin sa Buraotan, no? Ah, Carmen Planas.
Oo, automatic.
Okay. Okay lang naman
Ah.
Ito naman kayo, kay Mamboy, oh.
yun. Ah, business rin pala.
Hanapin nyo na si Ma'am sa Baguio.
Mm-hmm.
Hanapin na nila si Ma'am sa Baguio.
Oh, siyempre.
Ma'am, pwede mo promote ma'am kung saan yung
<laughs>
Ginagaya ko na estilo mo, buset.
pwesto niyo sa may Baguio. Kasi may mga subscriber po kasi tayo doon na nanonood kay sa mga vlog.
Oh, yan. Nandito lang si Mister sa likod. <laughs> Oh, yan. So, yan mga guys. So, dito tayo na kay ano.
Kuya, ito magkano?
Ayan, seven hundred. five hundred na.
Oh, nabili pa. Umabol pa. Ayun, oh.
Ah.
Gis yun, oh.
Sayang eh.
Wala na, nakuha na lahat guys yung ano.
Ayan, oh.
Oo.
Yan.
Halos, kunin mo na lang lahat. Ma'am. <laughs> Para uwian na kami. <laughs>
One, two.
So guys, pinagkakaguluhan na naman kasi yung relo dito ni Kuya Dodong.
Ceramic yan.
Ayun.
Nababasag yan. Huwag mo lang i-on to.
Yes. Ayun o.
Pag inuntog mo, basag yan.
Si ma'am kasi
Oo, basag yan.
<laughs> Pag inuntog mo.
Ceramic yan.
bumili ng sampung piraso na relo ng Kuya Dodong.
Ayan. So, nabitin pa si ma'am, no? Talagang namimili pa tayo ng iba.
Ay mga idol, dito na kayo idol.
Oh, shout out sa asawa mo.
Binigyan, binigyan mo ba ng magandang partida si from Baguio?
Shout out sa asawa mo.
Oo.
Boss, binigyan mo ba ng partida siyang bisita natin Baguio?
Siyempre, alam na.
Oo.
Ayan, binigyan na.
Alam na di.
Ayan, sa mga madaling kausap si Boss Dodong dito na ano, para mga relo niya, no?
Kasi sa'yo.
Boss, magkano yung mo, boss? Boss, ah, boss.
Huwag kang magulo rito, ha.
Putang ina to.
Ang
Boss natin. Magkano yun daw, boss?
Kong, anong dayo?
dayuhan ka lang rito.
One, two, five.
Gago, bagong batang Tondo ako.
Oh, ang ganda.
Dayo lang
Dalawang
Ano pangalan yan, boss?
ako.
libo yan eh.
Ano pangalan yan? Cheese! Magkano kayo, Dodo?
Isang libo lang.
San libo.
Isang libo na
Ang
Oh,
nga lang
ganda, oh.
kaya naman ng vlogger, oh.
daw, guys. Saan ka pa?
Sige po, sige po.
Ah, sige ah.
Ah, bili na, oh.
Meron yan, bibili ko.
Magkano to kaya? Ito ito?
Ang ganda ng terno sa tato, boss, ah.
Oo. Magkano?
Buhay na buhay yung ano mo, tato mo.
Oo nga, bagay, bagay
Magkano sa ganito?
Oo.
idol, no?
One five.
Oo.
So ayan guys, malapit nang maubos yung
Ah, thank you.
Huwag mo kalimutan komisyon ni Tony Vlog dyan, ha.
O, bukas.
<laughs> Tawa siya. Tawa siya. <laughs> O, nakailang tinda na ako.
Ah, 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 ah,
Eh, taga Baguio, from Baguio. Ang dami natin nabili doon. Komisyon ni Tony.
Ilang, ilang, ilang unit? Ilang unit?
Walang, ay, sampo.
ah.
Oh?
Komisyon ni Tony Vlog doon, ha.
Huwag mo lang ibabad.
<laughs> Oh,
Maligo ka.
Bumalik pa si ate, no?
oh, bumalik pa. Binalikan talaga.
Binalikan.
Hmm.
Kuya, ito magkano?
Lubos-lubos mo na, ma'am. Kasi may bira lang tayo na bumababa rito, no? Magkano pa masay Baguio dito?
Um, six hundred po.
Ah, six hundred. Sisipin mo, six hundred. Dalawa.
Pero idol, yung sasakyan na kay Gara, ano naman yon, nasa dalawang libo yata yon.
Oh, six hundred.
So, yung mga guys, so kapag bumili ka sa mga segunda mano, dito na, pag lumapit na kay kay Boss Dodong. Kung mga brand new naman kayo, doon naman tayo kay Boy Kaskas. Ayan, sa mga brand new, ang dami oh. Ayan. Sa mga brand new tayo doon, no, sa mamaya update natin. So, ikumpara naman dito sa mga segunda mano sa brand new, ibang takbuhan ng mga presyuhan doon.
Diastar yan eh. Nababasa yan.
Ay, sticker pa daw. Teka lang.
Maraming
Ah, uh, boss, uh, shout out, boss. Taga saan, boss? Batang Pasay. Yan, shout out po. So, maraming salamat sa mga support natin. Salamat po. Okay. So, yan dito tayo mga guys. So, sige, boss.
dito ka.
Oh. Oh, boss, invite mo naman, boss. Ah, invite mo naman mga bisita natin from ano, Baguio.
Ah, shout out yan sa asawa ko.
Yung bisita mo.
Saka buong mga bisita, mga
Papasalamatan yung mga customer natin from Baguio.
customer, siyempre ah.
Oh, yan.
Mga from Baguio ah.
Oh, yun. So, magkano na nabili nun sa babae? Ah, sampung pirasong items na rin.
Siyam lang, siyam.
Siyam. So, magkano komisyon nito ni Vlog doon?
Uy!
<laughs> Joke lang.
Shout out yan sa asawa ko.
Ay, mga kaibigan na, shout out na sa mga mga friend natin, no? From, ano?
From ano, Holo-Sulo.
Oh, Hulo-Sulo. Yan, shout out. Guys, huwag kayo ma... Huwag mo takpan ko sa bisita natin. Tinatakpan mga bisita natin.
Mga good job sila. Ah, mga good job.
Oh, good. Mga bisita natin from Hulo-Sulo, oh. Ayun, mga ano rin. Oh, yan, si lapit-lapit. Yan, dito mga guys, oh.
Ah.